Hello, what's up guys? And once again, this is D J Dennis at maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood ng aking video tutorial sa pagdi-D J and sa lahat ng mga nag-like and nag-comment at syempre sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel. Um, thumbs up sa inyo, maraming maraming salamat. So for today's video guys, so ituturo ko sa inyo kung paano mag-D J at kung paano maging D J na kahit wala ka pang D J controller. And alam naman natin guys, sa mga nagsisimula pa lang, sa mga gustong maging D J, is um, yung mga wala pang budget, is wala pa tayong pambili ng ating D J controller guys. Pero pwede ka na rin mag-D J gamit lang ang mga ipapakita ko sa inyo. So guys, um, syempre una sa lahat, ang pinaka-importante is magkaroon ka ng sarili mong laptop. So it doesn't matter kung MacBook yan or Windows laptop or Windows um, computer. And um, pangalawa, syempre, kailangan natin ng speaker. Ayan. So kahit maliit na speaker lang guys. Minsan yung mga Bluetooth speaker, basta may, meron siyang um, out for line. So pwede, pwede na rin natin yung gamitin. And um, susunod syempre, dapat meron tayong um, yan, headphone. Yan. Sa mga wala pang kakayanan makabili ng um, professional headphone, so pwede rin naman tayong gumamit ng ating headset. Ayan, headset. So para makapag-mix tayo ng um, ating music, para maririnig natin yung previous natin at saka yung nasa labas ng speaker natin. At eto syempre ang pinaka-importante sa lahat, dahil wala ka pang D J controller, um, mahalaga na magkaroon ka ng tinatawag nating eto, yung uh, U S B audio interface. Yan. So, uh, pwede nyo yung i-search guys yung mga ibang brand. Ang alam ko, ma-, meron din sa Behringer or meron mga mumurahin lang, basta as long as guys ito ay uh, U S B audio interface. Um, so guys, um, bakit ko nasabi na sobrang mahalaga itong U S B audio interface kung wala ka pang D J controller para makapag-D J ka? Um, kasi guys, kailangan natin ng dalawang output, which is yung isang output is para dun sa ating um, main speaker at yung pangalawa namang output is para dun sa ating um, uh, headphone. So para maririnig natin yung susunod natin na kanta at para makapag-mix um, tayo ng mas maganda or proper mixing. So once again guys, ito yung mga kailangan natin para makapag-D J tayo kahit wala pa tayong controller o yung tinatawag nating D J console. So once again, importante ang ating speaker, siyempre ang ating laptop, ang ating headphone, or kung wala ka pang pambiling D J headphone, pwede ang ating headset, and syempre ang ating um, U S B um, uh, audio interface. Ayan.
Um, so guys, uh, sa ganitong sistema, may mga specific lang na software na pwedeng-pwede natin gamitin para makapag-D J tayo or makapag-mix tayo ng maayos. So pinakauna sa lahat dyan ay ang Virtual D J. Yan, sobrang um, bagay na bagay sa mga beginners yan. At syempre, pang ano rin naman siya, pang professional D J din siya. Syempre, yung mga ibang software naman like Serato D J, Traktor, or Rekordbox, um, talagang kakailanganin natin dyan ng D J controller para makapag proper mixing tayo. Um, so now, uh, dahil kompleto na yung mga nasabi ko sa inyo na nagagamitin natin uh, para sa ating pag-D J, na kahit wala ka pang um, D J controller, so ituturo ko na sa inyo ngayon kung paano natin isi-set up yung lahat ng yon sa Virtual D J. So tara! Alright guys, so ayan, kung makikita nyo ngayon, um, gamit natin itong uh, Virtual D J. And ayan, so first of all, um, yung ating um, U S B audio interface, so i-connect natin syempre sa ating laptop. Ayan, so ito yun guys, so nakakonect na. And then second thing is syempre yung ating headphone. Ayan, ito yung ating headphone. I-connect natin siya dun sa um, audio out ng ating um, laptop. At syempre yung out ng ating U S B audio interface, yan, ito naman yung papunta dun sa ating speaker. Ayan, so makikita nyo guys. Ayan, ito yung ano niya, cable niya. Alright, so ngayon naman guys, uh, punta tayo sa ating Virtual D J dun sa kanyang um, sa settings niya, yan, sa configuration setting niya, which is ito yon guys, kung makikita nyo. Yan. Yan. Alright, so ngayon pupunta tayo syempre sa audio. Ayan. Dun sa output guys, kung makikita nyo, ayan, speaker plus headphone. And then syempre automatic yan, pupunta yan dito sa U S B sound card. So guys, syempre yung master natin, ayan, which is syempre yung kinabit natin na, ito yung ating uh, U S B audio interface. So, one and two siya. And then, yung ating headphones, at yan, syempre yung ating headphones sa computer. Ayan, so one and two rin siya guys. Ayan. Alright. So once again, sa audio setting tayo pupunta, and ganyan yung kanyang setup. Alright.
So yan guys, uh, try natin kung tutunog yung ating uh, music papunta sa ating speaker. Ayan. Alright, play natin. Up natin yung ating, ito yung ating fader. Ayan. Kung, kung maririnig nyo guys, ayan. Tumutunog sa ating speaker. Ayan. Alright. Okay, then paano naman para marinig mo yung susunod mong music? Ayan. I-click mo to guys. Itong makikita mong headphone. Ayan. So, kung i-play natin to. Ayan. Maririnig natin yan sa ating headphone. Ayan. Ayan, kung maririnig nyo guys, so medyo mahina eh. <laughs> Alright. Um, so guys, so para magkaroon tayo ng ating control dun sa ating um, headphones, so para mas maboost yung tunog, kasi yung ating audio interface is meron siyang um, volume up at saka volume down. Yan, para makontrol natin yung tunog dun sa ating headphone. So babalik rin natin yung connection. So yung ating connection papunta sa speaker natin is manggagaling dun sa laptop natin. And then yung ating namang headphone, yung headphone out natin is manggagaling sa ating U S B audio interface. Ayan, so punta ulit tayo sa settings natin. Alright, so gagawin natin guys, ayan. Um, babalik na rin natin, pero ganun pa rin yung settings niya dun sa output, speaker plus headphone pa rin, then U S B sound card. And then yung master natin guys is magiging headphones na siya. Yan, which is yung pinakita ko sa inyo kanina. And then yung headphone naman natin is yung ating um, U S B audio interface. So yan, so try natin guys ha. Then play tayo ng music. Up natin yung fader. Ayan, so tumutunog sa ating speaker. Ayan. So try naman natin pakinggan sa ating headphone. Ayan. Ayan. So medyo lumakas siya kasi meron na tayong um, control. Ayan. So syempre guys, pag nakapasok to sa tenga mo, mas malakas pa yung maririnig mong tunog. Alright. So paano naman tayo niyan guys makakapag-remix? So syempre gamit natin ang Virtual D J. Dito sa Virtual D J, meron siyang uh, function na tinatawag na sync. Ayan. So both deck niya is may sync. So for example, ito yung music na um, nagpi-play ngayon. Ayan. So gagawin natin, isi-sync natin yung ating susunod na music sa kanya para maging magkapareho na siya ng B P M. Ayan. So mahalaga kasi yung B P M guys para magpantay yung kanyang beat. Ayan, alright. So alright guys, so try natin kung makakapag-remix tayo ng maayos. So yung ipa-play natin is one hundred thirty-three versus one hundred twenty-nine. Ayan, so try natin to guys. Yep, alright.
Ayan. So mahalaga rin guys, mas maganda gumamit kayo ng eto, yung mouse para mas madali nyo makokontrol. Ayan. So fast forward na natin guys ha.
Love
Ayan, para umabot tayo sa ating chorus.
his ex pressure apply.
Ayan. Tulad ng naituro ko sa inyo guys, so papasok tayo sa chorus.
Weather than umbrellas and stickier than apple pie.
Ayan, pag narinig nyo na, then play yung kabila.
I can lick it, I can ride it while you slipping and sliding.
Then syempre, gamitin natin, ito, click natin to para marinig natin kung pantay.
I can do all them little tricks and keep it up inside it.
Then isync natin.
You can smack it, you can grip it, you can go down and kiss it.
Ayan, kapag pantay na, then
And every time he leave me alone, he always tell me he miss it.
dahan-dahan natin iangat. Ayan. Alright. Yan. Kung mapapansin nyo guys, napakalinis ng ating bagsakan doon. Alright. Yes. Alright. So, dahil napanood mo tong video na to, um, I think um, pwede ka na mag-D J kahit sa small gathering, like yung uh, gathering ng mga kaibigan, kaibigan mo, or kahit sa bahay, pwede ka mag-D J din, mag- mag-practice ka. Ayan, malaking bagay ito para sa mga nagsisimula pa lang. And syempre, sa lahat ng mga hindi pa nakapanood ng una kong video, um, sana mapanood nyo rin ito kasi um, uh, it's all about yung proper mixing. Nandun sa video na yon na tinuturo ko kung paano yung tamang pagmimix ng kanta. So once again guys, maraming maraming salamat sa panonood sa aking video. At syempre guys, um, please, um, kung nagustuhan mo to, uh, don't forget to share, like, and syempre huwag mong kalimutan mag-subscribe para mas lalo ka pang updated sa mga pinupost kong video. Alright, so once again, maraming maraming salamat. This is D J Dennis. See you guys!